Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, nagpre-prepare kami ng ihahanda namin sa aming anak. Kahit nasa malayo siyang lugar na hindi namin siya kapiling, pero ito guys, kahit kaunti lang paghahanda namin para mapil naman niya na napaka-importante at napakahalaga at mahal na mahal namin siya. Okay guys, keep on watching. Ito guys, yung piniprepare namin na para sa handa niya. Ito, isa sa handa niya ito. Meron tayo ditong pinapry na chicken. Yan. Kaunti lang naman itong handa namin guys. Kasi wala naman siya dito. Kaya okay lang to. At least kahit papaano, diba, naghanda kami. Para mapili niya talaga na love na love namin siya. Tapos dito guys, yan, pinapalambot na natin itong ating pasta. Yan guys.
Wait lang. Wait lang. Sige, sige, ulit. Ayan. Tama naman na. Tama. Sige.
Guys, at dahil malambot na yung ating pasta, ngayon naman ay gagawa ko ng sauce nitong ating spaghetti. Yan, mainit na yung ating oil. So, pagsasabayin ko na baling igisa itong onion and garlic.
Yan guys, ilagay na rin natin yung giniling. And then, ilalagay ko na rin ang hotdog.
Wala na matanggal.
And then, lalagay ko na rin tong bell pepper.
Kung ihampas yan, papalo kita.
Lagyan na rin natin ng pepper. Yan, maglalagay na rin ako ng salt. Ngayon naman, pwede na natin ilagay ang yan, spaghetti sauce. Wow! Yummy!
Lala! Buwan! Di ba alas? Ampes ko! Ampes!
Pasensya na guys, at yung aking apong makulit, nag-iingay.
Lala! Di ba alas?
And then, maglalagay rin ako dito ng sugar.
Mami ah. Laban. Mami! Laban! Laban! Uy, ba tayo? Why?
Yan, titikman ko lang siya guys kung tama lang sa tamis. Hmm, yummy. Okay na guys, yung tamis niya. Ito na guys, ang finished product ng aking spaghetti sauce. Ready to serve na ito mamaya para sa aming kainan. Yan, ihahalo ko na rin bali dito yung pasta niya. Ito na guys, nahalo ko na yung pasta dito sa ating ginawang sauce. Yan. Wow. Yummy.
Ah. Ano kuya ini? Ini to tara ba? Ano tao? Tapos mo ah.
Ha, kuya? Kuya Mami?
Ah, ito guys, magme-message lang ako sa aking anak. Dahil kaarawan niya ngayon, happy birthday anak ko. Ah, ah, gusto ko rin magpasalamat sa iyo sa lahat-lahat ng ginawa mo para sa ating pamilya, sa pagsasakripisyo mo na mapalayo sa amin para makapagtrabaho sa ibang bansa. Dahil kahit ayaw namin o masakit o mahirap sa amin kalooban na mapalayo ka, ay ano, pumayag na rin kami dahil sa kagustuhan mo na makaalis nga at dahil marami kang pangarap para sa ating pamilya. Kaya nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa iyo. Alam kong mahirap din sa iyong mapalayo sa amin, pero pinilit mo lang talaga na kayanin ang lahat para nga mabigyan tayo o mabigyan kami ng magandang buhay. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng sobra-sobra sa iyo. Ah, anak, ngayong kaarawan mo, ah, binabati kita ng happy, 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 happy birthday. And more, more, more birthdays to come and more blessings. Ah, lagi ka mag-iingat dyan at saka alagaan mo mabuti ang sarili mo. Ayan, tapos ah, panalangin ko na mas lalo kang maging matagumpay sa iyong darating pa o sa hinaharap pa na, sa iyong buhay. Yan lang guys. At ayan lang anak. And God bless you. Mwah. Ay, wait lang. Meron pa. Meron pa anak ko. We love you so much and we miss you. Mwah. Ah, guys, gusto ko rin palang magpasalamat sa iba ko pang mga anak. Yung pangalawa ko nga palang anak, nasa Taiwan na rin. Bali, yun guys. Ah, mahirap man din sa aming kalooban at napalayo na naman sa amin yung pangalawa naming anak, wala kaming magagawa. Kasi marami rin siyang pangarap para sa aming family. Yun, bali, nags- nagsakripisyo rin siya. Ayan, yung aming pangalawang anak. Tapos yung pangalawa ko namang, ay, yung pangatlo ko namang anak, nag-iisang lalaki. Yun, bagamat maaga siyang nag-asawa, thankful pa rin kami kasi ah, hindi naman siya nagdamot sa amin kahit kailan. Tapos yung ikaapat naming anak, bagamat may asawa na rin, nandito pa rin naman siya sa piling namin, ah, nandyan pa rin ang pagmamahal at pag-aalaga niya sa amin. Ito naman panglima naming anak na si Bunso, ah, thankful din kami kasi, ah, by the way, nag-aaral pa siya ngayon, pero ah, thankful kami kasi nag-aaral naman siya ng mabuti, pinagmamas, pinagsusumikapan niya para maging matataas yung grades, grades niya. Ayun.
Lola, sino Lola?
Kaya Sa totoo lang guys, napaka-bless, napaka-bless naming mga magulang nila kasi ano, nagkaroon kami ng mga anak na katulad nila.
Lola, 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 Lola.
Ah, ayun lang guys, na-share ko lang sa inyo yung mga kabutihan ng aking anak.
Popol, Lola.
Yan. Bukod sa magaganda, matatalino, masipag, mapagmahal at maalagang mga anak sila. Kaya thankful talaga kami at blessed talaga kami. Thank you Lord. At nagkaroon kami ng gantong mga klaseng anak. Yun lang guys, na-share ko lang.
Hi, Ate Rena. Happy birthday.
Hi, Tita. Happy birthday.
More birthdays to come.
Happy birthday to come.
Happy birthday, Terena.
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!